Ngayong vlog na to, pupunta tayo ng Pangasinan. Tapos nakasalubong natin si Kiefer. At huhulihin tayo sa Skyway kasi naglakad ako doon sa toll booth. Bawal pala yon bro, di ko alam. What's up mga bro? So bago yung vlog natin, follow nyo muna yung page natin. Ito nga pala yung papunta natin ng Pangasinan. Tara, samahan nyo ako. Kailangan natin ito.
Wilkins.
Wilkins.
Diaper.
Dahil...
<laughs> Nandun yung diaper sa likod.
We...
Kape. Bumili muna tayo kape kasi importante kape. Ang dami natin kape.
Tama.
Ayan, puro kape oh.
Ayan. Tama. Kape.
Kape ulit.
Kape. Alam niyo kung bakit? Kasi hating kami mabiyahe kayo Pangasinan. Pucha, kaya mahirap to. Pero huwag niyo yung ano. Huwag natin syempre baliwalain ang antok.
May isang naligaw para sa bata.
Kailangan gising tayo lagi. Eggnog.
Eggnog.
Eggnog para sa baby.
Flower's not a flower until they bloom.
So guys, bago tayo pumunta ng Pangasinan, pinull tank muna natin to. Mga bro, ayan, kita nyo. Kailangan full tank to kasi pag tayo naabutan sa T-Plex, ang tagal nang walang pagasan doon. Pag di ka nakapagpagasan, wala na, G G ka na. Ha? Uy! Gagi! King in the Keeper, what's up, man?
Nag-vlog ka ba? <laughs> Yo, wala mga bungal.
Ina pare.
Kakita na lang.
Saan punta mo?
Diyan sa ano, sa Robinson, nag-event, nagdalaw lang.
Ang ina, man.
<laughs> Saan mapunta, pare?
Long time no see, pare. Ha?
Oh, ikaw na pala yung surprise.
Ang, kamusta?
Long time no see, bro. Oh, wala pa, Pangasinan kami ngayon eh.
Ganda ng sasakyan mo, pare.
Uy, gagi, hindi naman.
Kuha tayo, ma.
Iyo nga, oh.
Oy, pare, miss you to, miss you to.
Miss you, pare, miss you.
Sagad ko.
Well, sagad po, sagad.
Sino kasama mo?
Girlfriend ko.
Saan kayo galing?
Ah, dyan sa Cavite. Papunta kami Pangasinan, bro.
Ang layo. Ano, vacations?
Siyempre, pare. Yeah, birthday ng ano, lola eh.
Oy, happy birthday, happy birthday sa asawa mo, pare.
Siyempre. Thank you, thank you, pare.
More, ano, more years to come. <laughs> Hey!
Eh. <laughs> Buntis, girlfriend mo, di ba?
More lovable, yeah.
Asawa mo, buntis.
Oh, buntis, ah, uh, tawag dito, lalaki.
Pangilan na?
Pangalawa, masipag.
Ano, sorry. Masipag, pare.
Ataw. <laughs>
Hataw, hataw na kung hataw. <laughs> Kiefer, nagulat ako.
Ingat kayo, pare, ha. Ingat kayo sa biyahe, pare, ha.
Ingat din kayo, bro.
Ingat, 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 ingat.
Ingat, ingat, bro. Gulat ako sa'yo.
Oo nga, sabi ko, puta.
Sabi, sino sumigaw?
Dahil naka, ang naka, ano, nakakita sa'yo si, ano, Esme.
Oo.
Uy, si ano yun, ah. Sabi ko, pagtingin ko si J M, oh. Sakto po. Eh, nakasama pa sa vlog, oh.
Sakto, pare. <laughs> Gagi.
Exposure, guys!
Nagulat ako, gagi.
<laughs> Bigla ko alam ba, no?
Pa follow nyo syempre si Kiefer, bro.
Eh, ayun, oh, ayun, ayun, yung asawa ko nasa loob.
Hello, kamusta kayo dyan? Hi.
<laughs> Oo, kayo rin, ride safe.
Ay, oy, safe ride ah. Ingat kayo, ingat, ingat, bro. Ano, pogi mo pa din.
Pare, ingat. Oh, thank you, pare.
Love you, pare.
Love you, love you, pare.
<laughs> So yun, si Kiefer nakasalubong natin. Ngayon, punta na tayo ng Pangasinan. Teka lang, papahangin pala tayo. Gawa yung ano. Gcash po, sir. So guys, ayun na, kita nyo. Full tank na. Talaga namang busog na busog si Marga ngayon. Busog na busog! Ang galing. Siyempre, paldo tayo. Guys, kung gusto maglaro, nasa comment section lang yung link.
Pare, picture muna tayo, pare. Okay lang.
Ah, sige bro. Oo naman, siyempre.
Ah,
Maybe the night that my tears might let me. Maybe the night that my tears might let me know.
What you I know you was
So, pabiyahin na tayo pa norte. Syempre, kailangan natin ng matinding paggising nito. Kaya nga, <laughs> kape yung mga binili natin, bro. Para naman, syempre, di tayo antokin. Yun ang pinakamatinding kalaban ko talaga, yung antok. Nice to see Kiefer nga pala ulit, guys. Sobrang long time no see, pandemic huling pagkikita namin. Tapos nagkita kami sa gas station lang. Guys, sana mag-enjoy kayo sa vlog natin papuntang Pangasinan. So guys, may problema nga pala tayo. <laughs> Wala palang sticker to na ano, auto sweep. So ngayon, papastikiran natin ngayong hating gabi. Hindi ko alam kung may nag-sticker pa. Kailangan pala cash. Wala kaming cash. Cashless kami syempre sa GCash. Kung gusto niyo maglaro guys, nasa comment section lang yung link natin. Ayan ang problema, hindi tayo nagka-cash. Laging GCash. Hindi daw sila natanggap ng GCash. And kailangan magbirang ng two hundred sixty-four sa cash. Ang pera namin, ito lang. Hindi, kaya natin ang gawin natin paraan. So guys, ito lang, naipon namin. Ayan mo, kailangan natin labas yung bala natin guys. Guys, labas natin yung bala natin. Ito lang ang cash natin guys. Wala na tayong barya. Sa mga gusto kita guys, nasa comment section lang yung link. Okay naman yan. Naglakad nga ako dito. Bad trip. Bawal. Okay. Ayan, nahuli pa tayo ngayon. Eto matindi dyan, nahuli pa tayo ngayon. Bawal daw dyan. Paano gagawin ko? Paano gagawin ko ngayon? Nahuli pa tayo. Love, nahuli pa ako. Bawal daw doon. Sobrang hassle. <laughs> Sobrang hassle. Pahinga muna tayo sa Petron Marilao kasi pagkatapos nito walang katapusang daan na. Ayan, nakatulog ako dyan. Sobrang pagod. Di tumalab yung kape. Pero ngayon nagising na ako, kape ulit. Malay mo naman, tumalab na tong can of coffee. Sana. <laughs> Hirap kasi pre kapag inaantok ka na talaga.
Meron ka pang bakas sa labi mo nagatas habang unay malakas sa'yo tila sa tabi kahit kumagat ang gabi basta ikaw katabi parang ayokong umuwi eh, eh.
So guys, touchdown Pangasinan, two A M kami nakarating dito. Grabe, antok na antok na kami, palagpas-lagpas kami. So bukas, mas ma-showcase natin yung ganda ng Pangasinan. Titikim din tayo ng tupig. O nga pala guys, sa mga gusto maglaro, click nyo na yung link na nakapin sa comment section below. Diyan ako nagpapapaldo. Sumabay ka na bro.